Gusto ko nang sumuko. Mahirap pala magmahal. Daig ko pa ang isang hangal. Hinangaan kita, umibig ako sa'yo. At nung naging tayo, akala ko, buo na ako. Pero lumipas ang panahon, tila ikaw ay nagbago. Ang dami mo nang hindi gusto sa akin. Unti-unti, unti-unti mong binabago ang aking katauhan. Ang pagiging tunay na ako ba'y kasalanan? Hindi ba dapat sinusuportahan natin ang isa't isa? Ako, lagi akong nasa tabi mo, nakasuporta. Ngunit bakit pagdating sa akin parang hindi mo magawa? Para bang wala na akong tamang nagagawa. Ang hirap mong intindihin. Lahat ng kilos ko alanganin. Ang kabutihan ko sa iba, sa'yo'y may ibang kahulugan. Masama bang kilalanin nila ang sarili kong kakayahan? Paninibugho, dapat may hangganan, dapat nasa lugar. Pero ako, hindi ko na alam kung saan ako lulugar. At sa kabila ng lahat, nandito pa rin ako, nagmamahal. Pero masakit man sa dibdib, gusto ko nang isuko ang pagmamahal. Para akong kandilang nauupos sa dilim. Nagbigay ako ng liwanag, subalit ang loob ko'y dahan-dahan naglalaho rin. Sa bawat luha, pilit akong kumakapit. Ngunit sa dulo, ako lang, ako lang ang naiiwan na nakasabit. Ako'y bangka sa gitna ng unos. Hinahanap ko ang pampang na sana'y ikaw, ikaw ang mayakap. Pero ang mga mata mo, wala nang saysay. Hindi na ako ang iyong tahanan na gusto mong balik-balikan. At kahit naririnig ko pa rin ang sigaw ng puso ko, na sana kaya pang ayusin ang binuo nating mundo. Habang lumalaban ako, ikaw na may lumalayo. Sa paghakbang mo ay dinudurog ang puso ko. Kaya siguro panahon na para manahimik. Lilisanin ko na ang mundong sabay nating binuo ng tahimik. At hahayaan kitang hanapin ang ligaya mo. Doon, sa taong iikot lang ang mundo sa'yo, hindi sa akin, kundi sa iba. At ako, ako ang susuko. Hindi dahil mahina ako, kundi dahil minsan, ang tunay na pagmamahal ay ang bitawan ang minamahal. Gusto ko na sumuko, pero umaasa pa rin ako. Ngunit tila wala na akong aasahan pa.